Okay guys, let's go. Palushoot. Ayan, kaya natin yan. So, ayan. Ang daming sanga, ang daming puno. Ayan. What's up, my best friend, Kebs. Ayan, palushoot ulit. Kaya, kaya. Boom! Saka dito, dito maraming sanga dito. Ayan, ayan. Baba lang. Oops, alanganin, iwas. Ayan, dito. Shoot yan dito. Boom! Boom! Let's get it on. Palushoot ulit. Pabalik naman. Ayan, dito alanganin. May sanga, sayang. Taas muna. Taas baba ulit. Maraming sanga. Boom! Eto, hatawin natin to. Ito, shoot to. Focus lang. Eto na. Shoot! Hmm, sarap. Ayan, dito sa ilalim. So, natry ko na to dito sa ilalim. Mahirap. Bumababa talaga siya. Hindi niya kaya. Nagla- Bumabol! <laughs> Habol ng mga bata. <laughs> Babaril ng mga bata. Dito, ito. Ayan, oh. Mm, boom! Ayan, guys. So, lagi kong, ah, siguro nakatries ako. Ah, may, may mga nauna akong video, pinapalusot ko na doon, kaya medyo kabisado ko na. So, yun dapat, pag nagpapalusot kayo, kailangan alam nyo na yung dadaanan. Ayan. So, ayan, sa ilalim. So, ito, going to Riverside. Ah, ayan. Dito may puno. Ito, masarap din to. Maraming sanga. So, na-sight ko na rin to bago ko to palusyutan. Nakita ko na to. Sobrang dami nitong pwedeng lusutan. Napakasarap niyan, guys. Napakasarap. Anong lasa? Ayan, ba, yung tinutumbok natin kila Aisa Mayores, sa aking batchmate. Ayan, balik na tayo, guys. Balik na tayo, guys. Eto na. Ayun, door to door, going to Manila. Eto, maliit ang star, hindi kaya. Boom, may nagiinom. <laughs> Sila Boots. <laughs> Sila Boots, oh. <laughs> Sila Kalbo. Sila kay Ondol. Hey, what's up? Tagay, tagay. <laughs> Tagay, tagay. Nahanap siguro ako dyan. <laughs> Nasaan ako? Hinahanap ako kung nasaan. Tara, pasukin natin. Ayan, pasukin natin. Pasukin natin, guys. Ooh. Pasok kaya. Ay, nahina ang signal, nahina. Muntik pa! <laughs> Binato. Ayan. Shout out kay Joe Bixon. Ah, classmate ko rin yan. Kabatch ko rin yan. Ops, ops. Humihina ang signal. Humihina ang signal. Atras tayo. Atras, atras. Balik, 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 balik. Mahirap, mahirap. Nawawala yung signal.
Gilid ulit tayo guys, gilid. Shout out kay Bitoy, kay Aisa Mayores, yan. Dito tayo. <laughs> What's up? Tagay, tagay tayo dyan.
Tara tagay tayo, tapos hindi.
<laughs> Sila oh. Saan kaya yan? Ayun na, stroke pa ni ano ni <laughs> Jubixon, ni Butch kung saan ako nanggagaling oh. Sabi nasa bayan, nasa bukal yan. <laughs> One shot oh.
Tara tagay tayo, tapos hindi.
Ano? Ayun oh, nahanap tayo dyan. Ayun oh, lasing tayo dyan. Malalasing yung drone natin dyan. Wala daw, wala daw daw pang-inom.
Tara tagay tayo, tapos hindi.
Tagay muna, yun. <laughs> Si Joe Bigson. Yung long hair, si Joe Bigson yun. Sobrang galing sumayaw niyan. Kuya Undol oh. Si Imbin. Si Toy Rap. Si Butch. Sino yun? Sino yun? <laughs> si, si Chasinyang pala. Ayun, naturo niya ako kung nasaan ako. Sabi siguro nasa bahay ako. Tinuturo ako niyan. Eh, tara na. May lobat na. Uwi na muna. Hataw, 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 hataw. Hataw, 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 hataw. Let's get it on. Kaya panlusot. Tara, try nga natin kung lulusot ba. Huwag kang mababangga. Huwag kang... Boom! Uy, bumangga. <laughs> Sayang, sorry naman. Isa pa. Shoot! Boom! Nice one. Ito pa, ito pa. Boom! Muntik na.